Walang perpektong ina. Lahat may kahinaan at nangangailangan ng pagtanggap mula sa anak. Sa lahat ng mga anak, tandaan ninyo, hindi perpekto ang nanay na binigay sa iyo ng Panginoon. May oras na nagkakamali siya, magkukulang siya sa iyo. At sa mga panahon na pagkakamali ng iyong ina, pangunawa at hindi paninigaw ang kailangan niya. Sa panahon na nagkakamali ang iyong ina, pangunawa at hindi kawalan ng respeto ang dapat na iganti ng isang anak. At sa mga panahon na nagkakamali ang iyong ina, pangunawa at hindi panghuhusga ang dapat iganti ng isang anak sa kanyang ina. Napakalungkot na sa halip na unawain ang pagkakamali ng kanyang ina, nakukuha pang sigaw-sigawan ng kanyang ina. Napakalungkot na maraming mga anak na sa halip na unawain ang pagkakamali ng kanyang ina, nakukuha pang magdabog sa kanyang ina. Walang perpektong ina, pero ang mahalaga, ginagawa naman niya lagi ang pinaka-the best niya.